Ngayon, tuturuan ko naman kayo kung paano gumamit ng mga meter dose inhaler. Okay? So, sa paggamit ng mga meter dose inhaler, lalo dyan sa mga nahihirapan huminga, sa mga bata ha, panoorin nyo to. Okay, so first step na gagawin nyo bago gamitin yung inhaler is alisin nyo yung cap, syempre. Lalo sa mga first time ha. And then bago din nyo gamitin, mga at least 10 seconds na pag-shake para ma-shake yung gamot. Okay? Tapos, sa mga una nyong bibilhin, kung bagong bukas pa lang or matagal na nakastock, i-try nyo muna i-spray ha, kung meron talagang laman. Okay, nakita nyo? May laman. Ang step niyan ay number 1. Kapag gagamitin mo na siya, ang position mo na ganito, sa pag ipapasok mo siya sa bibig mo, dapat sa taas ng dila, hindi sa ilalim ha. So nakaganon. Tapos yung head mo medyo nakatilt na paganyan ha, hindi nakapaganito. So medyo siya nakatilt na paganyan. And then, pag gagamitin mo siya, at least 10 seconds mong i-hold yung breath mo. So yung isa kong tip ay mag-inhale muna, tapos exhale. Tapos pag nakaganyan ka na, saka mo isalpak yung inhaler. Okay? 1, 2, 3, go. So nakita niyo yung maling ginawa ko? May lumabas na mist. So mali yun. Okay? So dapat i-inhale mo talaga sa bibig mo ha. So yung sign na naglabas yung mist, ibig sabihin mistake yon. Nakita nyo ha? So ganito yung tama. So first step, tilt your head, and then inhale and then exhale, tapos pasok yung gamot ha. So ganun. Ako kasi hindi ko kinip sa ano kayo for video purposes to ha. So dapat i-inhale nyo, i-keep nyo sa baga nyo for at least 10 seconds para umepekto yung gamot. So kapag ka okay, so napapansin nyo, aatake na siya, nahihirapan na kayo huminga, o magkakaroon na kayo ng chest heaviness, no? Unahan nyo na. Alam nyo naman, hindi nyo hintayin na sobrang lala na. Tapos, kapag after mga 5 to 10 minutes, hindi pa rin ume-epekto or pansin nyo may discomfort pa rin, pwede pa ulit gumamit ng isa pa. And then after 4 to 6 hours na ulit. So sa practice ko, sa common health teaching ko sa patient ko, okay? So after 5 to 10 minutes, no, dapat makakapag-rinse tayo ng bibig. So paano yung mga nasa school? So yung mga nasa school, ina-advise ko na magbaon ng mga mouthwash ha, para hindi magka-infection sa bibig. Okay, yun yung number 1. So number 2, itong mga gamot kasi, especially yung salbutamol, nakakapagpababa yan ng potassium. Since hindi mo alam kung kailan aatake yung asthma mo or kung kailan ka mahirapan huminga, so ina-advise ko yung patient ko na kumain ng saging araw-araw para ready na kung gagamit ng inhaler, at least hindi bababa yung potassium.
Okay? And then right after gumamit ng inhaler, pwede kasing mag-palpitate. Ibig sabihin, titibok na mabilis yung puso natin. That's a natural response. Okay? That's a natural side effect ng salbutamol kasi nakaka-apekto rin to sa pagtibok ng puso natin. So kapag nangyari yon, huwag kakabahan. No? It's okay, magpapahinga lang tapos kusa naman niyang mawawala. Kapag nag-persist yan, at least mga 30 minutes to 1 hour, pwede kayong mag-contact ng doktor or pumunta sa emergency room, ha? Para ma-check din. And then, sa iba pa, ito ang isa ko pang ina-advise sa mga patient ko. Yung iba kasi, minsan naghihiraman. O kaya, hindi hinuhugasan. Ito ay plastic ha, so pwede itong magkaroon ng infection, lalo kapag gumamit ka, wala kang toothbrush. So paano ba ito hinuhugasan? Okay? So mga dugyot dyan ha, hugasan nyo yung meter dose inhaler nyo, baka dyan pa yung nagka-cause ng sakit nyo. Ito, pwede itong tanggalin ha. Yung mga takot dyan, pwede tanggalin yan, no? Hilain mo lang yan pataas. Ayun, natanggal mo na, di ba? And then pag natanggal mo yan, ito, hihiwalay mo lang yung dalawa and then ibabad mo lang yan sa warm water. Pwede mo rin yung hugasan muna, no? And then ibalik. Okay, tapos sa pagbabalik, ito, nakita niyo yung point out, yung naka-point dyan, ipapasok nyo lang dun sa loob. Okay? Tapos sarado nyo lang. Ganun lang. Ganun lang siya kasimple. Okay?